it's time to sleep na. Habang si Camila nagbabasa pa ng siya ng libro. Kasi kailangan. And si Yana, matutulog na. Wala na natulog yan. Napagod na. Kasi lumabas kami. Diyan lang sa... Labas dito ba lang sa bahay. Diyan napunta sa park dahil mainit. So dito lang kami badang mga las patro, na kami kasi silo na siya dito sa tapat ng kusina. So, nilabas ko lang yung scooter, then bisikleta, then sa bola. Yan. Mabinito? Si Camila nagbabasa pa siya ng dalawang libro, Italian at saka yung English. Habang si Yana, binasaan ko lang ng dalawang book. pepapig, Pig, tsaka yung ano? Dalawa pala. Tulog pepapig. Pig. Ayan, tulog. <laughs> Kasi hindi siya natulog kanina. Mas madali kasing patulog yung pag hindi sila matutulog sa hapon. Para hindi ako mahirapan sa gabi magpatulog. Kaya ngayon. Pinasan ko lang siya ng libro. Tapos na. Mm. Hintayin ko lang si Camila Papatulugin ko lang siya. Then si Camila. Siya naman lang susunod kong patulugin. Eh. Hindi siya makatulog kung walang GD. Ayan. Dito siya sa gitna. nakikitulog pa siya sa amin. Kasi ayaw pa niya magkatulog kay Camila. Siguro. Pio banti. Hindi may mahanap yung bebe niya kay itong... <laughs> <laughs> Hindi ko mahanap yung bebe niya. Ewan ko kung saan niya nilagay. <laughs> Kaya itong munang dog. Doggy-doggy niya. Dog. <laughs> <laughs> si si ba baben, ba <laughs>

Good night. Good night, nè. Nú nơ nở nè.